So ayan mga kabakyard, ito na yung six days old na kiss. Ayan na po sila, unti-unti na po, visible na po yung mga balahibo at kaunti na lang po yung mga balahibo ng nanay na naiwan dyan. Yan po ay six days old na rabbit kits.
Okay mga kabakyard, ito na po yung ten days old natin or papasok na to ng eleven days. So kung makikita mo, uh, yung iba dyan ay nakakadilat na. Yan, yung iba wala pa. At same time, maliliksi na po yung ating mga rabbit. Papasok na po sila ng uh, kasi ano na eh, four days na lang. Ah, parang eleven days na pala ito mga kabakyard. eleven na pala to, so sorry. So this one is eleven days. Nakakadilat na yung iba. Papasok na kasi sila ng two weeks old. So three days na lang, ang magiging two weeks na sila. Okay. Yan. So yan po, makikita mo po yung isa nakakadilat na talaga. At same time si Mother Doe nagre-relax lang. So ayan po mga kabakyard. eleven days pala, eleven days.
Okay, mga kabas.
Backyard, ngayon po ito na po yung thirteen days old natin na rabbit kiss. Ayan. Uh, visible na po yung mata nila. Uh, nakakakita na po. Uh, ito hindi pa nakadilat oh. Pero ito na po sila no. Uh, halos nakababa na sila lahat. Ayan, ito, ito sila. Bumaba sila. So yan na yung uh, thirteen days old natin. Yan, dilat na dilat na yung mata. So nagsisimula na silang bumaba. At yun. Ito na ngayon yung six days, sixteen days old natin na bunny. Yan. Yan na guys yung sixteen, sixteen days old na bunny kits natin. Yan. sixteen days. Malaki na guys, oh. Yan. Malalaki na yung sixteen days old natin. At unti-unti na rin sila guys tumitikim ng pagkain. Ayan, si Mother Do. Bait. sixteen days old.
Okay mga kabakyard, ito na yung ating seventeen days old. Kahapon po ay sixteen days old sila. Ngayon po ay seventeen days old na sila. Uh, yan na po yung nakikita nyo ay kumakain na po sila, no. Uh, medyo taste, uh, ito na, ito na talagang kumakain na sila. Uh, nilagyan natin ng fresh na damo. Yan, eighteen days old na po yan sila. Yan, ang cute po. Bali, sila po ay mix ng ating yan, uh, ano lang to, New Zealand at saka F one Cali. Ito din sa kabila, New Zealand din. Tapos meron din silang yan, merong dark gray at saka gray na lumabas. So yan. Same lang po yung anak. Ah, medyo nauna to ng dalawang araw bago ito. No? Pero ito matataba kasi yung anak nito ay ilang piraso lang, no? Ah, lima. Ito sa kanya, walo. <clears throat> So yan.